Good afternoon, mga idol. So naa ta diri karon sa crossing sa Dao or og Banali, mga idol, no. Kani naay kilid diri, mga idol, ni naay kakahuyan nga naay mga maligyag prutasan, mga idol. Palit ta diri og saging nga tundan, mga idol, kay gisugo ta, mga idol, sa atong busing. Diri, mga idol, oh, mao na mga prutas diri, mga idol. Tawan niyo, mga idol. So, naay mani sila, idol, naay sandiya, naay nangka, naay apple dito, mga idol, naay saging. Daghan kay saging, mga idol, naay orange, naay kapayas, kapayas, ug uban pa, mga idol. So daghang kapilian, mga idol, no, naay saging nga kadaba pa, mga
Orange dito.
Dito pod sa pikas, mga idol, no, naa poy baligya orange. Yan, mga idol. So dinhi ra taman ang video, mga idol. Thank you for watching. Bye bye.